Hi guys! Andito po ako sa may Jollibee. Ayan o, sa may Welcome Rotunda. Hinintay ko po yung anak ko. Dito po kami magkikita. Matraffic daw po kasi sa Quiapo. Ayan. Andito yung aking mga dalahin, no? Dala pa ako ng damit niya kasi diyan daw matulog sa ano, kila Tilina. Maambon pati. Wala akong dalang payong.